Isang masikhay na araw sa ating lahat. Ibabahagi natin ngayon ang mga tuntunin sa Sulat-Bigkas ng Talumpati. Ito ay may temang Filipino, Wikang Mapagpalaya. Narito ang mga tuntunin sa paligsahan. Bukas ang paligsahan sa lahat ng mag-aaral ng Baitang Sampu ng Canduman National High School para sa taong panuruan dalawampu't dalawampu't apat hanggang dalawampu't dalawampu't lima. Isang kalahok lamang ang maaaring magmula sa bawat seksyon ng Baitang Sampu. Ang talumpati ay isusulat at bibigkasin sa wikang Filipino. Dapat orihinal o sariling katha ng mananalumpati at hindi pa nailalathala. Ang talumpati ay dapat isang impormatibo at nagpapalakas loob na uri na nakabatay sa temang ibinigay. Ang talumpati ay hindi dapat lumampas sa tatlong daang salita, hindi kasama ang mga pangatnig, pang-ukol, pang-angkop at pantukoy, at maaaring isulat sa Word format o P D F. Ang pagsusulat ng piyesa ay tatanggapin mula Agosto labindalawa, dalawampu't dalawampu't apat sa alas otso ng umaga hanggang Agosto labing-anim, dalawampu't dalawampu't apat sa alas tres ng hapon. Ang nabuong piyesa ng talumpati ay ipapadala sa Google Drive para sa paunang pagpili. Sa paunang pagpili, ang unang limang nangungunang kalahok ay pipiliin para sa presentasyon ng pagbigkas ng kanilang talumpati. Ang resulta ay ipapaalam sa mga guro ng Baitang Sampu. Ang pagbigkas ng talumpati ay kinakailangang i-record sa pamamagitan ng video na hindi hihigit sa dalawang minuto. Ang nabuong video ay ipapadala sa Google Drive para sa huling pagpili. Ang huling araw ng pagpasa ng inihandang video ay sa Agosto dalawampu't tatlo, dalawampu't dalawampu't apat. Pagkatapos ng isinulat na talumpati at inirecord na video, ang mga hurado ay pipili ng tatlong nanalo mula sa mga kalahok, unang gantimpala, ikalawang gantimpala at ikatlong gantimpala.
Ang pag-aanunsyo ng mga mananalo ay gagawin sa panapos na palatuntunan ng Buwan ng Wika dalawampu't dalawampu't apat. Narito ang pamantayan sa unang pagpili. Nilalaman o kaugnayan sa paksa, tatlumpung porsyento. Mensaheng taglay, tatlumpung porsyento. Kaisahan ng mga salita, dalawampung porsyento. Wastong paggamit ng mga salita, dalawampung porsyento, na may kabuuan, sandaang porsyento. Pamantayan sa huling pagpili. Pagbibigay diwa o emphasis, tatlumpung porsyento. Kaangkupan ng kilos o kumpas o galaw at ekspresyon, dalawamput limang porsyento. Pagkakatanghal o dating sa manunood na may dalawampung porsyento. Kalinawan at kawastuhan ng bigkas, labinlimang porsyento. Sapat na kaalaman sa piyesa na may sampung porsyento. At ang kabuuan ay may sandaang porsyento. Ang mga magwawagi ay makakatanggap ng premyo at sertipiko. Para sa unang gantimpala, limandaang piso. Sa ikalawang gantimpala, dalawang daa't limampung piso. Sa ikatlong gantimpala naman, isang daat limampung piso. Sa ikaapat at ikalimang gantimpala, makakatanggap din sila ng tiglilimampung piso. Hanggang dito na lang po at maraming salamat.